Dahil ngayong araw nga ay pupunta ako sa aking kapatid dahil wala nga daw siyang pasok, kaya ito nagre-ready na ako para makaalis. Dahil nga matindi rin ang init ng araw ay parang nakakatamad nga umalis ng bahay. Grabe mga ate, alam niyo ba dito sa lugar namin na kapag ganitong tanghaling tapat ay konti lang ang nagbabiyahe, kaya naman napakatagal ko nagantay para makasakay ng tricycle. At kahit kulang nga ang pasahero ni kuya ay umalis na nga kami. Pagdating naman agad sa terminal ay nagbayad naman ako kay kuya ng singkwenta at wala daw siyang barya kaya nagpapalit muna siya. At habang inaantay ko si Manong driver para iabot yung sukli ko ay nagchat naman tong kapatid ko, ibili ko daw siya ng shawarma. At dahil mabilis nga lang maluto ang shawarma ay agad nang inabot sa akin ni ate. Umorder na nga rin pala ako ng mango shake para may panulak ang kapatid ko kapag kinain niya na yung shawarma. <laughs> At pagkatapos nga ay dali-dali na nga rin ako sumakay ng jeep, baka maiwan pa ako ng biyahe. At dahil nga walang traffic ay nakarating agad ako sa lugar ng kapatid ko. At nang makababa naman ako ng jeep ay naglakad-lakad muna ako. Napaisip tuloy ako kung ibibigay ko pa sa kanya yung pagkain pinabili niya. At dahil nga sa layo ng biyahe at hindi ng init ng panahon ay talagang nakaramdam ako ng gutom at uhaw. Uy, saktong-sakto may nadaanan akong halo-halo dito sa malapit sa bahay ng kapatid ko. Sa sobrang uhaw ko naman ay pinamadali ko na yung binili kong halo-halo kaya inabot na agad ni ate. Habang naglalakad nga pala ako ay naisip kong hindi nga pala ako kumain ng tanghalian. Dahil malapit na nga rin ako sa bahay ng kapatid ko ay sa kanila na lang ako makikikain ng pananghalian. Makarating nga ako sa kanilang bahay, agad ko naman siyang tinawag at pinabangon ko na para maibigay ko na yung pinabili niyang shawarma. At nang iabot ko na nga sa kanya, ay kitang-kita sa mukha niya ang kanyang saya. Nahihiya pa nga humarap sa camera kasi mataba daw siya. <laughs> Grabe mga ate, napakamot talaga ako sa ulo ko kasi nagtanong ako sa kapatid ko may pagkain pa sila, hindi naman daw sila kumakain ng pananghalian. <laughs> Kaya dinaan ko na lamang sa pagkain ng halo-halo. <laughs> Grabe mga ate, dahil sa uhaw at gutom ko nga ay parang may kakaibang lasa yung halo-halo. Nung unang subo ko pa lang ay hindi ko nalalasahan. Akala ko talaga ay masarap pero nung nangalahati na ako ay may kakaiba siyang lasa. Grabe mga ate, lasang ipis. Eh! Grabe mga ate, nadismaya talaga ako sa halo-halong kinain ko kanina. Kaya sabi ko sa kapatid ko, uwi na lang ako kasi wala naman siyang binigay na pagkain sa akin. <laughs> Sabi ng kapatid ko para makabawi daw siya kasi hindi niya daw ako pinakain sa bahay nila. Sumabay na lang daw ako sa asawa niya sa motor para maihatid daw niya ako sa bahay. <laughs> Kahit nga takot akong sumakay sa motor ay pinili ko na lang umangkas para makatipid naman ako sa pasahe. <laughs> Dahil wala nga traffic, eh, mabilis nga kami nakarating dito sa terminal. Eto namang si Mister laging on the go. Pagka ako'y susunduin ay wala talagang kupas. Gusto lagi akong kasama. <laughs> Nadaanan nga pala kami ditong bilihan ng burger kaya tumigil muna kami ng asawa ko para makabili ng burger. At dahil wala pa nga akong kain mula tanghali ay bumili na nga rin ako ng dalawang order, yung buy one take one. <laughs> Dahil nga si Mister ay suki na lagi dito ay parang kaklose niya na rin yung matandang nagbabantay dito. <laughs> Nang makuha ko na nga yung order ko ay agad na nga akong umalis at niyaya ko na si Mister para makauwi kami sa bahay.
Inabot na nga ako na maghapon sa labas kaya gutom na gutom na ako, kaya pagkadating ko ng bahay kinain ko na agad yung burger. Dahil nga kakain muna ako, eh, kailangan ko na magpaalam sa inyo. Sa mga nagustuhan nga pala ng aking video, eh, huwag niyong kalimutang mag-follow. So yun lang, bye-bye!